Magandang araw mga bata! Alam niyo ba na ipinagdiriwang natin ngayon ang Father's Day? Hindi lang yan, dahil ang buwan ng Hunyo ay Pride Month, kung saan ipinagdiriwang natin at binibigyang halaga ang L G B T Q I A plus community at ang kanilang karapatang pantao. Dahil dyan, meron akong ikikwento sa inyo tungkol sa isang batang masayang masaya dahil dalawa ang kanyang daddy. Mga bata, okay lang ba na dalawa ang tatay? Meron ba siyang mommy? At ano nga ba ang ibig sabihin ng salitang bakla? Halina't ating tunghayan ang makulay na buhay ni Billy sa kwento pinamagatang Dalawa ang Daddy ni Billy. Kwento ni Michael P. De Guzman at inilarawan ni Daniel Palma Tayona. Dalawa ang daddy ni Billy. Daddy at Papa ang tawag niya sa kanila. Kapag nagluluto ng almusal si Daddy, nagpapatugtog ng masayang awitin si Papa at sumasayaw sila. Kung makita nila si Billy na inaantok pa, isinasama niya sila sa pagsasayaw hanggang sa magising ito ng tuluyan. Sabay-sabay din silang naghahapunan. Paborito ni Daddy ang pritong manok. Si Papa naman ay puro gulay ang kinakain. Si Billy, paborito niya pareho ang pritong manok at mga gulay. Sa tabi ng kama ni Billy, may litrato ng isang magandang babae. Nakangiti ang babae habang may kalong na sanggol. Alam ni Billy na mommy niya ito. Alam din ni Billy na nasa langit na ito at binabantayan siya. Libangan ni Billy at ng kanyang dalawang daddy ang magbisikleta sa parke. Naikwento nila kay Billy na espesyal ang parke para sa kanila dahil dito sila nagkakilala. Tuwang-tuwa si Billy nang magsimula siyang pumasok sa paaralan. Masaya siyang nagsusulat, nagbibilang, nagdodrawing, kumakanta at nakikipaglaro sa kanyang mga kaklase. Napansin ni Billy na isa lang ang tatay ng kanyang mga kaklase. Ang swerte ko pala, naisip ni Billy. Isang araw, nang sunduin ni Daddy si Billy sa paaralan, nagulat ito dahil umiiyak si Billy. Sinabi ni Teacher Grace na nakipag-away si Billy sa kaklase nitong si Jay. Umuwi ng maaga si Papa nang malaman ang nangyari. Tinanong nila si Billy kung bakit siya nakipag-away.
Lagi po kasi akong tinutuksong bakla ni Jay. Tapos po kanina, sinuntok po at tinulak niya ako sa playground. Lumaban po ako. Billy, anak, alam mo ba kung ano ang bakla? Hindi po, Daddy. Sabi po ni Jay, sabi daw po ng nanay niya, bakla daw po kayong dalawa ni Papa. Kaya bakla din daw po ako. Ano po ang bakla? Nagkatinginan ang dalawa bago nagsalita si Papa. Bakla ang tawag ng marami sa mga boys na nagmamahal ng ibang boys. Bakla din po ba ako, Daddy? Kasi boy po ako at mahal ko kayo. Napangiti si Daddy. Maraming klase ng pagmamahal, Billy. Mahal ka namin bilang anak, mahal mo kami bilang magulang mo. Ang ibig sabihin ni Papa mo ay pagmamahalan ng mag-asawa. Parang kami ng mami mo noong nandito pa siya. At parang kami ng daddy mo ngayon, dugtong ni Papa. Hindi ko po maintindihan. Kapag medyo malaki ka na, Billy, maiintindihan mo rin ito. Pero may mga tao na hindi pa rin ito maiintindihan kahit matanda na sila. Gaya siguro ng nanay ni Jay, sabi ni Papa. Kaya po ba galit sa akin si Jay? Siguro. Minsan kasi mas madali sa mga tao ang magalit o matakot kaysa unawain ang ibang tao o bagay. Pero huwag mo namang patulan ang galit nila, ha? Billy, sabi ni Daddy, kahit ano ang marinig mo sa iba, tandaan mo lang na mahal na mahal ka namin ng papa mo. Napangiti si Billy. Daddy, magiging bakla din po ba ako paglaki ko? Natawa si Daddy. Billy, paglaki mo, pwede kang maging anumang gusto mong maging. Niyakap nila si Billy. Masaya ring niyakap ni Billy ang kanyang dalawang daddy. At dito na nagtatapos ang ating kwentong Dalawa ang Daddy ni Billy. Hi, ang saya siguro kapag dalawa ang daddy, no? Siguro doble ang saya. Mga bata, tandaan natin na ang ating mundo ay binubuo ng mga tao na may iba't ibang kasarian. Sa kwento ni Billy, tunay na kakaiba ang kanyang pamilya kumpara sa pamilyang ating nakalakihan na merong isang nanay at isang tatay. Gayunpaman, hindi tama na maging rason ito para atin silang kamuhian dahil anumang uri ng pamilya meron ng isang bata, basta't ito ay punong-puno ng pagmamahal, respeto at pag-aaruga, tiyak na lalaki ito bilang isang mabuting tao. Ako si Ate Jam mula sa Quezon National High School, ang inyong bisitang tagapagkwento para sa araw na ito. Hanggang sa muli mga bata, paalam!